Yan, alam ko yan. Papakita ko sa inyo. Sa mga nanay, easy lang yan. Mag-focus tayo kung saan natin nilagay. Alam ko yan. Wait lang ha. Hello Pilipinas! Kung mahal ko po ang inyong pambansang nanay na kapag walang taping, nagla-live selling, rumaraket, rumarampa. So for today's video guys, ipapakita ko sa inyo kung gaano kagaling ang mga nanay maghanap ng mga bagay na nawawala din namin.
Alam ko yan kung saan niya nakalagay.
At ang mga linyahan namin kapag nawawala ang mga bagay na nakakalimutan namin. Oh! Hindi, ito.
Hindi yan. Ano?
Kailangan kasi natin sabi ko sa inyo, open the window para pumasok ang hangin. Makahinga yung ano. Wait lang.
Wala dyan.
Wait lang, wait lang. Huwag mo ko dinidistract.
Wala nga dyan.
Bakit nandito? Oh, nandyan. Magkasama yan. Nandyan ang mouse.
Kahit yan nga lang magkasama yung laptop pati yung ano, mouse.
Focus, focus. Saan ko ito nakita?
Focus, focus. Brett, alam niya talaga yun.
Ay, hindi ko nga alam.
Scripted talaga to. <laughs>
<laughs> Gagi. Anong scripted?
Scripted talaga to eh. Sabi ko na eh.
Naghahanap na tayo scripted ba? Gagi. Ano po ba yun? Saan ako madalas maglagay? Magtago ng bagay? Dito, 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 dito. Kasi tinatago ko kasi guys, yung pintuan namin hindi ganun ka, ano, madaling pasukin. Kaya ako, tinatago ko yung mga bagay-bagay na, ano, malas spy kasi ang brain ko eh.
Malusbay sila.
Kung hindi makikita ng magnanakaw, hindi niya iisipin ng, Ina, help!
Dito ata eh.
Sabi mo, alam mo ba?
Alam ko, Ina, alam ko. Alam ko. Wait lang. Kailangan mapabilis ang paghahanap. Nakalimutan ko.
I'm begging you, begging you, please.
Alam ko. Hindi ko dito tinago kasi natakot
Can we go back to the days of it
<laughs> Alam mo na. Tingnan mo baka nadaga nandyan.
Dito talaga yun.
Teka. Wait lang, wait lang. Nandito yan, nandito lang yun. Yung totoo, nakalimutan ko guys kung saan ko talaga tinago yung aking charger ng laptop. So, maliit lang naman siya. Charger ng laptop. Alam ko na. Ina, nanggigigil talaga ako. Iba yung nakikita ko.
Oh, hindi akin yan.
Oh, ilagay sa labahan, Ina!
Yung bag yung nakita niya, hindi laptop.
Akin to.
Hindi charger ng laptop.
Manton!
Karamihan. Eto, alam ko na, alam ko na.
Manton talaga.
Dito yan. Dito, dito.
Ton.
Papakita ko sa inyo.
Oh.
Nanggigigil talaga ako. Ina, isabit mo to. Naku, basura ang nakikita ko.
Na. Nakakalang.
Wait lang, wait lang. Nakikita akong mga saksakan.
Alam ko na, alam ko na.
Yan.
Huwag mo siya lagay pag nilagay.
Hindi, hindi. Sinarado ko mabuti. Hindi yung yan.
Bawal ah, nalaman niya na yung
Hindi ko siya mabuti. Nahihirapan ako sa ano. Teka lang, wait lang ha. Isip mabuti. Mag-ano dito, wait lang. Saan ko nilagay, Lord? Alam ko na!
Ah, ako yan!
Bakit kasi hindi nililigpit?
Tatago ta. Ay na to.
Sana pa. Bakit kasi ano eh, hindi nililigpit? Hinihintay niyo pa ako magligpit ngayon. Hindi ko na alam maalala saan ko naligpit.
Baka nandyan.
Wala na, wala. Inayos ko to, pinix ko. Teka lang, mag-isip ko ang mabuti, Manilyn. Nandyan lang yun sa paligid.
Baka sa baba.
Nasa baba nga yun eh. Inakyat. Sino bang nag-akyat niyan?
Kahit ikaw nag-akit ng laptop eh.
Wait, wait, wait.
Ay, may.
Ah! Yun yung brain ko. Hindi ko na maalala saan ko tinago, Lord. Ina, ayusin mo yung video kanina. Nandyan lang yun. Focus. Ito! Ito, ito yung lagayan. Oh, see? Ay.
Yo! <laughs>
Lord. Huwag naman natin ubusin yung oras natin sa pag-ano.
Wala na, natae na ako.
Wait lang, wait lang.
<laughs>
Teka lang. Baba, baba, baba. Baka nasa baba. Tingnan mo sa ilalim, Ina. Baka nasa baba, guys. Oh my God, nakalimutan ko, guys, kung saan ko tinago yung battery ng ano, laptop. Patutunayan ko na hindi makakalimutin ang nanay niya. Yan, yan, yan. So, ayan. So, ayan. So, hanapin lang natin. Focus. Ano ba dala ko? Hindi ko talaga dinala yun. Kasi nandyan na, bunganga ang hinahanap, ang panghanap.
Anong bunga ang hinahanap?
Teka lang, wait lang. Baka naman may nakapasok dito, ninakaw yung ano ha, kaya tinago ko talaga yung laptop. Anong baka?
Anong baka? Sabi ko wala.
<laughs>
<laughs> Tignan mo kasi talaga sa bag mo.
Ay, naku, ayaw ko
Nandyan talaga talaga sa bag mo yun.
talagang nauubos ang oras. Oh, ito oh, palatandaan, tinago ko dito yung mga importante.
Yung mic kasi nga, baka nga ano. Ito, hindi ba ito? Tinago ko yung mahalagang bagay, guys. Ganyan yung mga nanay. Tinatago namin yung mahalagang bagay para hindi manakaw.
Dito.
Ayan! Ayan, ano to? Oh, yan. Yan, yan, yan. Sinasabi ko. Hindi kasi naghahanap!
Ano ba yan?
Hindi naghahanap! <laughs> Hindi naghahanap!
<laughs>
Ito! Hindi naghahanap!
Wala to dyan eh. Nung nahanap ko, nilagay mo to dyan eh.
Yan, yan.
<laughs>
Kung walang nanay, hindi mahanap yung mga bagay-bagay sa bahay!
Wala talaga to.